Good day po sa inyong lahat, mga starkada natin dyan, mga katinga. Ayan, welcome sa M one Star Danny T V. <laughs> Guys, pwede makahingi po ng favor kung hindi mo pa po nagagawang mag-subscribe. Andyan po ang subscribe button at huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube pag may bago akong video na i-upload. Ayan. Gaya po nitong tuturo ko sa inyo kung paano po magluto ng puto kutsinta with uh, dulce de leche. <laughs> So, yun po yung mapapanood nyo sa video na ito. So, bago natin umpisan yan, shout out muna sa ating mga starkada dyan, lalo-lalo sa mga taga Sibmore Del Monte, Anonas, Broadway, yan, at saka sa dyan sa Araneta, yan. Mabuhay po kayong lahat. Yan. Bago po natin umpisaan, panoorin ang maikling intro. Yun! <laughs> Yun na nga, Starkada. Ayan. Ay, uh, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng puto kutsinta na masarap, malinamnam. Ayan. Gaya po yung mga nilalako ko. Ayan. Nakikita nyo naman dyan sa aking F B na pinopost. At, at, at uh, tinitinda ko po ito sa aking mga ka-empleyado po. Ayan, mga katrabaho po. Ayan. So, without further ado, umpisa na po natin para makita nyo kung paano po gumawa si M one Star Danny T V or magluto ng puto kutsinta. Kaya panoorin mo mula simula hanggang sa dulo para makasabay ka. So, ito na, Starkada. Umpisan na po natin ang paggawa ng puto kutsinta. Ayan. Sugar, brown sugar, uh, two cups. two cups sugar and two cups all-purpose flour. Ayan. And two cups cornstarch. O, dahil wala akong nabiling uh, kasaba, ay cornstarch. Pwede ito, guys. Uh, alternative po ito. So, cornstarch. Ayan. Haluin muna natin. Ayan, haluin natin.
Lagyan natin ng uh, water. Ayan. Anim na cups. Anim na cups. Kasi pag isang cups lang na gagawin nyo na harina at cornstarch ay three cups lang ng water. And then, siyempre, sunod natin ang lihiya. Ayan. Ito yung pampakunat. <laughs> So, ito, uh, meron na akong naka-ready na uh, four tablespoon. Ayan. At syempre, yung pampakulay natin para maging kulay orange ang atsuete. Ayan, so nagpakulo na ako ng hot water, then nilagay ko na dito sa atsuete. four tablespoon. Ayan, salain na natin. Uh-huh. And then, siyempre haluin natin. At pwede pong mag-add ng gatas. Saan na ba yung gatas natin? Ayan. Ito, para mas malinamnam ang ating kutsinta. Ayan. Isang sachet lang po na gatas. Bahala kayo kung anong brand ang gagamitin po ninyo. Ha? Gagawin natin ulit. And then, pwede rin kayo maglagay ng uh, vanilla, kahit patak lang, no? Kapatak lang, pwede na lang yan para pampabango. Ayan. So, pwede na yan. <laughs> So, ang ginamit po natin, asukal, two cups, two cups all-purpose flour, two cups cornstarch, ayan. At lihiya at aswete at vanilla. At tatlong cups na or anim na cups na water. Ayan. So, halo-halo muna natin. Tapos, uh, sasalain natin dito, no? Para yung mga buo-buo ay hindi masama. Ito gagamitin natin mamaya sa dulce de leche. Ayan, condense. Ayan. Siyempre ang ating uh, toppings din na uh, isang cheese. Ayan. So, sasalain na natin, Starkada, para tanggal yung buo-buo. Ayan. Ayan. Para hindi po masama yung buo-buo. Ayan.
Ayan. So, yung mga buo-buo. Pwede rin yung ano, durugin. <laughs> Para siyempre, sayang din. Ayan. So, magiging pino rin naman. Ayan. So, ayan. So, yan na po yung ating uh, kutsinta. Hindi pa yan finish. <laughs> Joke lang. Ayan. So, ilalagay na natin sa hulmaan. So, yan na, Starkada. Ayan. Nailagay na po natin sa hulmaan or molde. three fourth lang po ang uh, paglagay natin kasi aalsa po po yan ng bahagya. At may nilagay din tayong uh, secret na syrup. Ayan, para malasa siya. Ayan, at maamoy, mabango. Kumbaga, mabangong mabango ang ating kutsinta. Isasalang na po natin yan. Starkada, nailagay na natin sa steamer itong uh, kutsinta. Ayan. Lulutuin po natin siya ng thirty to forty minutes. Ayan. Para hindi po ano, ilalagyan natin ng tela para hindi uh, matuluan ng pawis. <laughs> Kasi baka matuluan yan. Kaya ilagyan natin ng tela. Ayan. Na po natin ng tela. Ayan. Oh. Diba? Para masakluban lahat. <laughs> So ayan, luluto na tayo ng dulce de leche. Ayan. So, hindi ko na naipakita yung lagay ko na asukal. Dalawang ano lang tablespoon ha. Then lagyan natin ng kalamansi para magkontra yung tamis. Ayan. Then ilagay na natin tong condense. Ito yung dulce de leche ha guys. Yan, kalahati lang siguro. Yan.
Lagyan natin ng Star Margarine. Ganyan lang po magluto ng dulce de leche para sa ating uh, kutsinta. Uh, ito yung kanyang yema. Ayan. Kumukulo na. Sa lagyan natin ng vanilla. Ayan. Yan po ang ating dulce de leche. Ayan. Para sa toppings natin sa kutsinta. Kada ito na po ang ating finished product na kutsinta, puto kutsinta. Ayan o, oh. Grabe. Binudburan talaga ng maraming cheese. At siyempre ang kanyang yema. Ayan, yan po ang yema na binalot ko <laughs> sa plastic dahil wala akong lagayan. So, para makaiwas na rin sa malaking costing ay ganyan na, dahil thirty pesos yan ang presyo kada isang styro. So, apat na piraso, thirty pesos. Solve na solve ka na. Meron ka ng merienda na masarap na puto kutsinta na homemade ni M one Star Danny T V.
Di totoo yan.
Yan, bili na kayo. Pang negosyo. Starkada, luto na ang kutsinta po natin. So,
Titikman na po natin, Starkada!
lalasaan na po natin ang final judgment natin sa kutsintang ito. Ayan. Masarap ba talaga? Ayan. You know, merong cheese at siyempre ang dulce de leche na yima, ika nga nila, yima. Ayan. Sarap. Mm.
Oh my God! Wow!
Sarap, panalo, Starkada. Ayan. Apat na piraso, thirty pesos lang ang bintahan ni M one Star Danny T V. Kaya kung gusto mong uh, mag-order para sa iyong uh, kaarawan o anumang okasyon, ayan, uh, i-follow mo ang aking Facebook account, Danilo S. De Vera, or ang aking uh, Facebook page, M one B B M Solid. Ayan. So hanggang dito na lamang, Starkada. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang video ito. Huwag mong kalimutang mag-subscribe. Andyan po ang subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube. Ayan. So keep on smiling and keep on shining. Until next time, guys. Bye-bye and God bless all.